Yan mga ka-farmers, ito yung ano ganyan. Yan, ito na po. <laughs>
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice.
Ayan mga ka-farmers, ito yung paglalagyan ko ng live tilapia. Yan. So nakapatong lang na ganyan. Ayan. Medyo pangit na kasi yung kulay, kaya pipinturahan ko to ngayon. Ayan, pipinturahan natin ng kulay blue. Yung kasi yung kadalasang kulay ng ano eh, pinaglalagyan ng live tilapia. So pipinturahan ko lang saglit. Yan, ito na po. <laughs> Napinturahan ko na, blue blue, ano? No? Para kitang kita. Visible. Hmm. Di ba? <laughs> Blue blue yan. Nipoksiyan ko siya kanina eh. Yun, matigas na. Oh. Tigas na guys. Yun, susunod. Bukas siguro lalagyan natin yan ng tilapia.